Good morning, ma'am.
Hello, good morning.
Ayan. Ma'am Imelda Emano, ang principal dinhi sa Tagoloan Central School. Ayan. Ma'am, una sa tanan ma'am, mangutana mi ma'am kung kumusta inyong preparation para sa Balik Skwela twenty twenty-four sa Tagoloan Central School.
Okay, so far no, ah kuan kanang <clears throat> ah, kuan ang mga teachers kuan kay sila kanang ah, eh, ah, murag excited sila no in preparing their classrooms for the kuan the opening of classes.
Mhm. And then, naa pod kakita ma'am nga kaning mga bag-o lang nagpa-enroll. Kumusta po di sila, ma'am?
Ah, tanan nga karon lang nagpa-enroll no, gi-accommodate namo sila tanan. Ah, naay mga transferees from other schools nga naay mga problema ginagmay mao nang gahapit sila sa office. But katong mga daan nga mga eskwela estudyante na diri sa Tagoloan Central, they go directly to the kuan grade level kung asa sila mag-enroll because in each grade level naay na-assign for enrollment.
Mhm. And about sa Brigada Eskwela, ma'am, nahimo bang fully compliant ang mga parents?
Ah, yeah, oo. Asa uh, regarding the Brigada Eskwela no, pa- mapasalamaton mi kaayo sa among mga stakeholders no. Ah, sa Tagoloan Central kay very active in fact no. Ah, karon ah, isa sa among mga activity is katong pagkuan namo kanang pag-conduct og kuan theoretical driving course in which apil siya sa among Brigada Eskwela activity. Then ang mga ginikanan very active yun no.
Mhm.
Uh, they really help in preparing the classrooms and the school as a whole.
Mhm.
In fact, gahapon Domingo ni apa dinhi gani gihapon nanganhi para no patan-awon if everything mga teachers and including the parents na paginanganhi kagahapon.
Mm. So katong mga wala pa ka brigada, ma'am, mabrigada po to sila karon.
Oo, magbrigada sila.
Mhm.
<laughs> Amo silang kuan nun, amo silang i unsa na amo silang hangyoon kung pwede makabrigada sila karon. Kay that is part of the kuan man sa ilang responsibility as parents no nga mo help sila in preparing the school, pero at the, kung inyong tan-awon medyo kuan naman mi almost done na mi sa among preparation, so siguro dito na lang mga ginagmay nga naay ipang patrabaho.
Mhm. And sa sa karon ma'am no, sa ihap ta sa mga estudyante nga nag-enroll sa school, ma'am.
Mm.
So pila pod ang kinatibukang ihap gyud karon sa mga estudyante, ma'am, nga nag-enroll sa Tagoloan Central School?
Okay, as of July twenty-six, we have three thousand two hundred thirty-two.
Mm.
Han- one thousand six hundred thirty-six ana mga lalaki, then one thousand five hundred ninety-six mga babae.
Mm. From kuan na ma'am, kindergarten to
Ah, kindergarten to kuan, uh, SPED, kindergarten to grade six.
Mm.
Ah, murag sa akong tan-aw daghan pa mi nga murag kuan kanang enrollay pa nga ulahi kay ngano ang among enrollment last year was three thousand six hundred.
Mm. Mm.
Mm. So naa pa kung inyo makita daghan pa kaayo mga ginikanan tuwa pa nagdasok pa sa nagkalain-lain nga mga grade.
Mm. So dili pa ka na makaapekto, ma'am, sa ilang first day of class gyud karon?
Ah, siguro medyo na ay ko ano kay na may nga mga ginikanan, pero ah, dinhi man gud sa Tagoloan Central na may morning and afternoon session man among klase.
Mm.
So ang morning session teachers maoy dili siya makaapekto, ma'am, kay ngano ah, ang morning session nga teachers will enroll. Ano, the afternoon session kay wala pa man sila klase.
Mhm.
The morning session teachers will continue with the enro- with the class.
Mhm.
Kuan na sila, go on na sila sa ilang klase.
Okay.
Then ang afternoon session na lang ang mag-enroll dayon.
Mhm.
Okay. Naay kada kada grade level na in charge nga maoy mag-enroll sa mga late enrollees.
Mhm. Okay. About sa security, ma'am, sa seguridad sa mga estudyante. Unsa may policy ni sa kuan, ma'am, sa school kung naa sila sundo, labi na gyud sa mga gagmayng bata, no, nga ayha ra ba buhian kung nanay sundo or kaning kuanan lang, ipasakay lang diya sa gawas?
Ano, ma'am, ah, so far no, ah, ang among instruction sa mga bata is dili gyud mo uban bisag kinsa, especially if dili kaila. And I hope you you saw, saw no this morning sa among mga police officers nga nag-ingon nga kanang dili gyud bahalag ingnan sila nga manghatagan sila candy or uns bisag unsa nga murag aron uban lang sa ila, giingnan gyud sila nga dili gyud sila mo uban.
Mhm.
So ang mga bata nga wala pay sundo diha i-hold sa gate.
Mhm.
Oo. Ah, then diha ra sila sa guard, diha sa with the guards, no? So ayha ra sila mo kuan, ayha ra sila mo uli kung naa lang sundo. In cases where ang bata dili masundo, among tawagan ang ginikanan.
Mhm.
Ana siya kay lisod na kaayo ang panahon karon kay daghan na ra ba ako ano nga manay mga bata nga gipangkuha niya dili diay relative nila ang nagkuha.
Mhm. And then about ta sa kaning mga kuan, ma'am, parents nga gastay sa school, unsa po inyong protocol ani, ma'am?
Ah, ako na kaganina, ako nang gi-announce nga ang mga, mga ginikanan one week, especially the kindergarten, uh, we will give them one week nga anaro nila ilang mga anak. Then after next Monday, ah, ako na to silang gikuanan nga wala lagi parents magstay dinhi kay ngano ang mahitabo manggod ang mga bata usahay kung tan-aw nila ang ginikanan naa sa covered court, magawas-gawas sila kay magsalig man sila, am adto lang ko dito kay to akong mama.
Mm.
So mo that is why we what's that we requested the parents kung kuan within the week lang mat, ma kuan na mahinay-hinayon na nila istorya ilang mga anak nga dili na gyud nga ah, dili na sila hulatan ni mama kay dili na i-allow sa eskwelahan.
Mhm. Mhm.
Kay para dili na bitaw gyud nga ang bata mo kuan pa nga ay nara si mama mudagan dayon kung naay problema diha sa iyang kuan.
Mhm. Ayun. So ma'am, kanang hisgutanan po ni sa imuhang katungdanan isip principal. Pila na ba ka katuig, ma'am, isip principal sa Tagoloan Central School?
Kuan na, this is my sixth year here in Tagoloan Central.
sixty years. Wow.
<laughs> Kaunom na ni nako nga tuig, no? Pag abot nako eighteen, nako anday pagka murag two years after nag-pandemic.
Mm.
Oo. So ika sixth year na nako last January, basta this year, January of twenty twenty-four.
Mm. So sa mao nga mga tuig, ma'am, unsa nga tuig ang naay pinakadaghan nga estudyante?
So far karon kay gasaka man siya. So far sa amo last year mo kay giabot man mig three thousand six hundred.
Mhm.
More than mga three six five two last year.
Mm.
Mm-mm.
Ayun. So, ma'am, basi aduna po kay mensahe sa publiko, ilabi na gyud sa mga ginikanan nga mo pa-enroll pa sa ilahang mga anak.
Ato sa among mga sa mga ginikanan sa Tagoloan Central School, no, nga gusto pa magpa-enroll, anhi lang mo diri sa eskwelahan because uh, we will accommodate, no, your uh, children. Uh, rest assured nga amo himuon ang tanan para sa kaayuhan sa inyong mga kabataan. Kana lang. So pero katong among ihangyo nga katong mga ginikanan nga tuwa nagpuyo duol sad sa mga kanang uh, various schools, ayaw na lang mo anhi diri sa Tagoloan <laughs> Central kay ngano uh, kanang inani last uh, week, no, naay mga principal na nawag sa ako kay nay uban nga nanganhi na gid sa Central magpa-enroll nya nagkuan sila hangyo kung pwede ma- ba mag-zoning ko ay nahitabo is nagamay ang ilang enrollment. So that is why kung naa may mga kabataan nga i-enroll din sa Tagoloan Central nga from other ano barangays, ako gyud silang interviewon unsay hinungdan nganong inyong i-kuan inyong i-transfer ang inyong mga anak. But, but so far, as long nga ang the reason is murag medyo lugar kuan po dili pod nato sila lugar pwede nga dili enroll mo nang i-accommodate gyud namo sila.
Mhm.
Mm, ana lang. So sa among mga kuan stakeholders, daghang salamat kaayo, no, sa tabang, especially during the Brigada Eskwela.
Yeah.
Kana lang.
Thank you kay ma'am.
Thank you. <laughs> Given one hundred thousand.
Mhm.
Oo. Uh, para ani nga kuan nga school year. Kat kibali dito na sa gi-charge sa Brigada Eskwela. So mapasalamaton kay mini Mayor.
Mhm.
Mayor, thank you very much <laughs> for all the support. Then uh, last ano, uh, karon lang July or last week of June, na-release pod ang akong capital outlay kibali kay dinhi sa Tagoloan we are very proud, no, and very happy gyud kay ngano grabe ang support ni Mayor, no? Uh, ang among kuan kanang sa naa pag finishing sa among koral worth two hundred fifty thousand.
Wow.
Oh, yes, inana. Pero ongoing pa din. Ang uh, isa dayon gipa kuan na nako na may sobrang mga materyales din hidayon akong ipatrabaho pod sa Luyo C R kay ang C R ani manggod istora dito ba.
Mhm.
So salamat kayo kang Mayor kay ngano uh, si Mayor kuan gyud kaayo dili siya dili niya bitaw murag dili ba niya ibara ay i kuan nga oy ayaw mo pangadto pag ng Mayor tumig Palawan kay mag-attend mig PESPA kanang principals conference. Grabe ka willing. Sige sige adto mo para you will learn more. Ana.
Mhm. Supportive kaayo.
So grabe ang support. No, kabalo ba mo in Palawan the only um, the only district na nakaadto dito sa PESPA sa Puerto Princesa, only Tagoloan. Walay lain tinuod throughout the division of Misamis Oriental, ang Tagoloan ra gyud because of the support of Mayor Nadia.
Wow. Wow.
And may akong Bambi kay siya nag-atag <laughs> sa amo sa among kuan kanang allowance. So thank you very much, Kong, and thank you, Mayor.
Okay, thank you.
<laughs>